For our last stop, but definitely not the least, let's G as in grab something na pupukaw sa inyong paningin dito sa iba't ibang alok na pagkain ng bayan ng Binalonan ngayong Kapaskuhan. Kung rice meal naman ang hanap mo, budget-friendly ang mai-offer ng Binalonan sa'yo. Kaya kapag busugan ang trip nyo, magpunta na dito. Dahil mahilig ako sa milk tea, unahin muna natin yon. Tara! May milk tea na, rice meal naman tayo. Isang kwan nga po, uh, pork barbecue na regular. Mm. In fairness, masarap siya at malaki. Sobrang sulit ng pera mo dito. Kaya sabayan din ng milk tea na sobrang paborito ko.